Ang mga tao ay madalas nakakaramdam ng disappointment sa pang-araw-araw nating routine. Karamihan ay kayang kontrolin ang ating mga emotions para maiwasan itong mauwi sa mas malaking gulo. Gayunpaman, minsan ang cognitive control mechanism ay non-existent o hindi pinapansin. Ito ay kadalasang nagreresulta sa mga pangyayaring labis nating pinagsisisihan. Maiko-consider bang kapansanan ang hindi pagkontrol sa sariling emosyon? Paano kung ang galit ay nahaluan pa ng matinding pagseselos, masasabi bang ito ay perpektong sangkap sa absolute disaster? Si Very Idham Henyansyah, na kilala rin bilang Ryan, ay pinanganak noong February one, nineteen seventy-eight sa Jatiwates Village, Tembelang District, Jombang Regency, Java. Ang Jombang ay located sa sentro ng East Java, na isang probinsya sa Indonesia. Ito rin ay kilala bilang the City of Santri dahil sa madaming Islamic educational institutions at Islamic boarding schools sa naturang lugar. Siya ay bunso sa tatlong magkakapatid. Meron din siyang nakakatandang kapatid na babae at isang stepbrother na nagngangalang Mulyo Wasis. Ang kanyang ina na si Kasiatun Maskur ay naglalako sa iba't ibang bayan ng mga damit at mga gamit sa bahay. Dahil sa klase ng kanyang trabaho, madalas itong wala sa kanilang bahay. Habang ang kanyang ama naman ay isang retired security guard sa isang sugar factory. Sa batang edad, nasanay na rin itong manirahan na malayo sa pamilya. Simula ng elementary, nanatili na ito sa isang Islamic boarding school, kung saan mas pinapalawak ang kanilang kaalaman sa Quran at religious philosophies. Dito rin siya natuto ng silat na isang uri ng martial art na originated sa bansang Indonesia. Nakilala ito sa paaralan bilang isang matalino at charming na estudyante. Pangarap din ng batang Ryan na mamuhay sa isang malaking city tulad ng Jakarta. Habang lumalaki ito, kapansin-pansin ding malayo ang loob nito sa mga nakakatandang kapatid at mga magulang. Mas gusto rin di umano nitong mapag-isa. Sinasabing nakatanggap si Ryan ng therapy sa kanyang lumalalang depression sa Graha Anggrek R S Gatoel na located sa Mojokerto, Jawa Timur, na kalapit na bayan ng Jombang. Ayon sa ama nitong si Ahmad, mahirap daw intindihin ang ugali ng kanyang bunsong anak. Kung ito di umano ay nasa good mood, ito ay talagang mabait, pero kung meron silang nagawa na hindi nito gusto, kahit na maliit na bagay, ito ay nagagalit. Galit na hindi din umano nito kayang kontrolin. Sinasabing isa rin sa dahilan kung bakit hinahayaan na lang ito ng mga magulang sa kanyang mga ginagawa at sinasabi, dahil ito ay madalas nagwawala pag hindi napapabor sa kanya ang pangyayari. Sa kabila nito, ginawa pa rin ng kanyang mga magulang ang lahat ng kanilang makakaya para maging mabuting magulang dito. Dahil laging pagod sa trabaho, wala nang energy ang mag-asawa na makipagtalo o disiplinahin pa ang bunsong anak. Sa edad na sixteen, nag-aral ito ng high school sa Jombang. Ang paaralan di umano ay nagbigay sa kanya ng stability, kabaligtaran ng magulo niyang buhay sa bahay.
Mas lumala di umano ang ugali ni Ryan noong ito ay tumuntong sa junior high school, kung saan sinisisi nito ang mga magulang sa lahat ng misfortune na dumarating sa kanyang buhay. Ayon sa high school principal nito na si Masfua Suhadaba, isa itong well-mannered na bata. Marami din itong kaibigan at karamihan sa mga ito ay babae. Wala rin siya di umanong nakikitang sign ng trouble sa bata. Madalas itong nagpa-participate sa mga school activities tulad ng art at dancing. Sa batang edad, alam na ni Ryan na merong kakaiba sa kanyang kasarian. Ni-assume na lamang niyang alam na ito ng kanyang mga magulang dahil wala rin naman di umano siyang lakas ng loob na umamin sa mga ito. Nagsimula rin itong magsinungaling tungkol sa totoong estado ng kanilang pamumuhay at ipinagmamalaki sa mga classmate na siya ay galing sa isang mayamang angkan. Dahil sa pagiging charming nito, walang naghinala sa kanyang mga kaibigan na ito ay puro kasinungalingan lamang. Natanggap ito sa S M A Negeri one Jombang, na isang public high school at located sa Jalan Bupati. Ang prestihiyosong paaralan ay isang accreditation A. Pinakamataas na approval rating na ginagawad ng Indonesian Ministry of Education sa isang paaralan. Sa kabila nito, isang buwan lamang ang nilagi ni Ryan sa naturang school. Lumipat ito sa Kabu High School, pero tumagal lamang ng isang semester, bago tuluyang lumipat sa S M A Negeri three Jombang. Isa ito sa top secondary school sa ilalim ng East Java Provincial Office Branch sa Jombang Region. Tumagal lamang siya dito ng isang buwan. Nagtapos siya noong taong nineteen ninety-six sa Yayasan Pendidikan, Avicenna Jombang High School, na isang non-profit educational foundation. Dahil sa angking katalinuhan at mga achievement sa high school, natanggap din ito sa isang medical school pagka-graduate. Pero dahil walang kakayahan ang kanyang mga magulang na pag-aralin siya sa college, nag-focus na lamang ito sa pag-aaral ng Quran sa edad na nineteen. Dito niya nakilala ang kanyang Quran study teacher na si Irshad. Noong March two thousand eight, lumipat si Ryan sa Jakarta, ang capital city ng bansang Indonesia. Dito siya nakaramdam ng comfort sa bagong community na kinabibilangan. Dito rin niya nakilala si Noval, na isang immigration officer. Nang naging seryoso ang kanilang relasyon, nagpasya ang dalawa na magsama at manirahan sa isang studio apartment sa Margonda Residence na isang middle-class neighborhood sa Depok, South Jakarta. Ang upa nila ay umaabot ng one million rupiah o sixty dollars per month. Binisita ni Heri Santoso ang kaibigang si Ryan sa apartment nito noong July eleven, two thousand eight. Bandang eight ng gabi nang marating nito ang naturang lugar. Noong July twelve, isang kahina-hinalang bag ang natagpuan sa Jalan Kebagusan Raya, na isang administrative village sa Pasar Minggu District, south ng Jakarta. Ayon kay Junaidi na local resident sa Ragunan, napansin niya ang naturang bag dahil na rin sa di kaaya-ayang amoy na nanggagaling dito. Isang backpack pa ang natagpuan na hindi kalayuan sa unang nakitang suitcase. Tumambad sa kanya ang isang ulo, torso, at ilan pang parte ng katawan ng isang tao. Meron din itong ilang personal items tulad ng pantalon, underwear, sintron, isang gray t-shirt, at isang pares ng medyas.
Agad itong pinaalam sa mga otoridad. Dinala ang natagpuang katawan sa Doctor Cipto Mangunkusumo Hospital na sinasabing twenty-nine kilometers ang layo sa lugar kung saan ito natagpuan. Ayon kay forensic specialist na si Doctor Abdul Mun'im Idris, ang biktima ay isang lalaki na nasa thirty-five to forty years old. Ang biktima ay nagtamo ng mga injuries galing sa isang maliit pero matalim na bagay. Sinasabing ang pagkamatay nito ay posibleng crime of passion. Dahil na rin sa binigay na impormasyon ng doktor, nakapagbigay ng accurate na profile ang mga pulis. Kinilala itong si Harry Santoso, na isang forty years old. Ito ay nagtatrabaho bilang marketing employee sa isang steel company sa Cikarang, West Java. Pagkaraan ng tatlong araw, napag-alaman na ang huling nakitang kasama nito ay ang kaibigan na kinilalang si Rian. Nang pinuntahan ng mga otoridad ang bahay ng lalaki, nakita nila dito ang sasakyan ni Harry Santoso na Black Suzuki A P B. Sa patuloy na pag-imbestiga, nalaman din ng mga pulis na ginamit ni Rian ang credit card ng lalaki para mag-shopping. Sinasabing umaabot na sa mahigit five hundred dollars ang nakuha nito kay Harry. Dahil sa maraming compelling evidence laban sa thirty years old na suspect, inaresto ito at dinala sa police custody sa kaparehong araw. Sa ika-apat na araw nitong pananatili sa detention at sa patuloy na pag-i-interrogate dito, nagsimulang mag-confess ang lalaki. Ayon sa confession ni Rian, nakilala niya si Harry sa isang community group at agad na nagkapalagayan ng loob. Nang dumating ang kaibigan sa kanyang apartment, napansin di umano nito ang larawan ng kanyang nobyong si Noval Andreas na twenty-eight years old. Ni-offeran di umano siya nito ng malaking halaga at sasakyan para pumayag siyang makasama nito si Noval. Agad niya itong tinanggihan. Nakaramdam siya ng matinding galit nang hindi pa rin tumitigil ng pangungumbinsi ang lalaki. Kumuha daw siya ng kutsilyo sa kusina saka ito inatake. Nang mahimasmasan ito sa matinding galit, doon lamang niya na-realized ang kanyang nagawa. Alam niyang mahihirapan siyang ilabas ng apartment ang kanyang biktima, kaya pinag-isipan niya kung paano niya ito pagkakasyahin sa suitcase. Tumawag din ito ng taxi para madala niya ang naturang bagay sa lugar na malayo sa kanilang apartment. Nang umuwi ang kanyang partner na si Noval, agad di umano niyang inamin dito ang kanyang nagawa, at pinakita pa dito ang mga personal item ni Harry na nasa possession pa rin niya, tulad ng wallet, mobile phone, laptop at isang gold ring. Nakita rin ni Rian ang pin ng debit card ng lalaki sa phone nito. Inamin din ng lalaki sa mga otoridad na ginamit nilang magnobyo ang pera ni Harry para bumili ng television, furniture, at ilang gamit sa kanilang apartment. Apat na araw matapos matagpuan ang katawan ni Harry Santoso, nahuli si Noval ng Kepolisian Daerah Metropolitan Jakarta Raya. Nakita rin ito sa C C T V na nagwi-withdraw ng pera sa isang A T M machine gamit ang card ni Santoso. Isa sa mga napansin ng mga pulis kay Rian habang nagko-confess ito ay ang mga kilos ng lalaki. Masyado di umano itong kalmado at cheerful, kaya inisip ng mga otoridad na posibleng hindi ito ang unang krimen ni Rian.
Nag-focus ang pulis sa ilang missing persons report noong taong two thousand eight. Isa dito ang thirty-four years old na si Ariel Somba Sitanggang na nagtatrabaho bilang property agent sa Depok, West Java. Ayon sa ina nito, pumunta ang anak sa Surabaya, na capital city ng East Java Province at second largest city sa buong Indonesia. Kasama di umano nito ang kaibigang nagngangalang Rian na hindi pa nakikilala ng ginang ng personal. Pagkaraan ng tatlong araw na walang kontak sa anak, nireport ito ng ginang bilang missing person. Nang questionin ng mga pulis tungkol kay Ariel, doon na nagsimulang magsalita si Rian. Ayon dito, dinala di umano niya si Ariel sa bahay ng kanyang mga magulang sa Jombang. Dito di umano nila matatagpuan ang lalaki. Pumunta ang mga pulis noong July twenty, kasama si Rian sa Maijo Hamlet, Jatiwates Village, Jombang District, East Java, kung saan nakatayo ang kinalakhan nitong bahay para i-reconstruct ang mga inamin nitong krimen. Nagsimula rin ang pagsusuri ng mga pulis sa property para makakalap ng iba pang evidence. Pinamunuan ng General Criminal Investigation Directorate Team ng Polda Metro Jaya ang paghuhukay sa bakuran ng mga Henyansyah, kung saan tinuturong nakalibing si Ariel noong July twenty-one, two thousand eight. Hindi inaasahan ng mga otoridad na merong silang apat na katawan na matatagpuan. Dinala rin ang mga ito sa hospital para sa forensic identification. Ang mga biktima ay kinilalang sina Ariel Somba Sitanggang, thirty-four years old. Ni-offeran di umano ito ni Rian na magtatrabaho sila sa isang hospital engineering project sa Surabaya. Kinuha nito ang tatlong mobile phone, laptop at digital camera na pagmamay-ari ng binata. Muhammad Aksoni, twenty-seven years old. Na-report itong nawawala noong November two, two thousand seven. Kinuha nito ang Suzuki Thunder nitong motor at ibinigay sa kanyang kapatid na si Mulyo Wasis. Zainal Abidin, na mas kilala rin bilang Siki, twenty-two years old. Nawala ito noong January two thousand eight, isa itong radio announcer sa Jombang. Nikumbinsi ito ni Rian na sumama sa kanya para magtrabaho sa Jakarta. Sa kaparehas na buwan ni-report din bilang missing person noong January two thousand eight, ang thirty years old na si Grady Adam Tumbuan. Pinakilala rin di umano ni Rian si Grady sa kaibigan nitong si Nurul Gomaria. Kumuha ito ng maraming pictures at video ni Grady kasama silang magkakaibigan. Ang binata ay nagsisimula ng makilala sa Indonesia bilang soap opera star at finalist sa M T V V J Hunt. Connected din ito sa ilang kilalang artist sa bansa. Ayon sa mga kaibigan ni Rian, magkasama di umanong umalis ang dalawa. Nagtaka si Chanora nang makita si Rian na suot ang t-shirt ni Grady kinabukasan. Sa kabila nito, hindi na lamang niya ito binigyan ng kakaibang kahulugan. Nagulat naman si Nurul nang nakitang binura ni Rian ang lahat ng larawan at video nito na kasama si Grady sa kanyang phone. Inaya daw ito ni Rian na pumunta sa Kusarang Kasiri, na pinakamatandang simbahan sa Jakarta. Nagsimula na rin kumalat ang krimen ni Very Idham Henyansyah at naging front page news sa halos lahat ng dyaryo sa buong bansa. Muling ipinagpatuloy ang paghukay noong July twenty-eight, two thousand eight na sinasabing umabot ng sampung oras. Dahil sa tatlong karagdagang biktima na natagpuan sa bakuran nila Rian, hindi inalis ng mga pulis ang posibilidad na meron pang iba.
Ayon kay East Java Police Chief Inspector General Herman Sumawirej, umamin di umano si Ryan sa karagdagang lima pang biktima ng napresyo ito sa panibagong interogasyon, pero anim ang kanilang nakuha. Ang mga ito ay dinala rin sa Bhayangkara Hospital Surabaya para sa autopsy. Kinilala itong sina Vincentius Yudi Priyono, thirty years old. Nawala ito noong April two thousand eight, isa itong electronic sales marketing agent sa Wonogiri, Central Java. Inalok ito ng restaurant business ni Ryan sa Jakarta. Ang mga gamit nito na refrigerator, water dispenser, at D V D player ay binigay ng lalaki sa kanyang mga magulang. Kilala naman na gym buddy ni Ryan si Nanik Hidayati, thirty-two years old. Pumunta di umano ito sa bahay nila Ryan noong April two, two thousand eight. Ayon kay Ryan, sinubukan di umano siya nitong akitin at kinot siya sa pagiging bakla nang tanggihan niya. Ito daw ang dahilan kung bakit siya nakaramdam ng matinding galit sa babae. Wala din di umano siyang choice kundi idamay ang three years old nitong anak na si Sylvia Ramadani nang nagsimula itong magsisigaw. Kinuha nito ang dala nitong motorsiklo, mga suot na alahas, at ang savings nito na umaabot sa twenty-five million rupiah o one thousand five hundred dollars. Nawala naman noong April two thousand seven si Gunter Secha Pramono, twenty-eight years old. Nagtatrabaho ito sa isang chicken farm sa Kediri Nganjuk, East Java. Ayon sa confession ni Ryan, dahil sa sakit na naramdaman niya sa paghihiwalay nila ni Irsyad, wala di umano siya sa tamang kaisipan nang puntahan siya ni Pramono. Inamin din nito na meron silang pagkakaintindihan ng lalaki at nagsasawa na rin di umano siya na inililihim nito ang kanilang relasyon. Nang pumunta ang lalaki sa banyo na nasa labas ng kanilang bahay, naisip na lamang niya itong atakihin. Sinundan niya ito saka pinalo ng isang kalaykay na bakal sa ulo na dahilan ng pagkamatay nito. Pagkatapos magpanik dahil sa nagawa, dinala niya ang wala na nitong buhay na katawan sa likod ng kanilang bahay at doon nilibing. Sinasabing sinimot din ni Ryan ang mga savings nito sa tatlong magkakaibang bangko. Iyon di umano ang una niyang krimen sa edad na twenty-eight. Nasundan agad ang kanyang krimen kinahapunan. Pinaslang niya si Agustinus Fitri Setiawan, twenty-eight. Napatay daw niya ito dahil sa matinding galit, pero hindi nito siniwalat ang dahilan bakit siya nagalit sa lalaki. At ang labi ni Muhammad Asrori ay nahukay naman sa tabi ng kulungan ng mga manok. Nikumpara din ang mga D N A sample na nakuha sa mga bangkay sa mga pamilya ng mga naitalang missing persons. Nagsagawa ng investigasyon ang mga otoridad laban sa mga magulang ni Ryan. Sa dami ng biktimang nakalibing sa kanilang bakuran, imposible di umanong walang alam ang mga ito. Ayon sa investigasyon, alam daw ng mag-asawa na ang mga bagay na binigay ni Ryan sa kanila ay mga second-hand, pero hindi nila alam na galing ito sa nakaw. Madalas din umanong namamalagi ang dalawa sa bahay ni Mulyo Wasis kaysa sa kanilang bahay, dahilan para hindi nila malaman ang mga pinaggagawa ng bunsong anak. Pagkaraan ng matagal na oras ng interrogation, napatunayang walang alam ang mga ito sa krimen ni Ryan. Ayon kay Antara National Police Spokesman, Abu Bakar Nataprawira, Si Very IDHAM Henyansyah, na suspect sa serial killings cases, ay maaaring maharap sa death penalty. Ito ay mapoprosecute sa paglabag sa Article three forty ng Criminal Code ng bansa. Pag ito ay napatunayang guilty, maaari itong sentensyahan ng life imprisonment o twenty years na pagkakakulong. Bukod sa three forty, maaari din itong kasuhan sa paglabag sa Article three thirty-nine ng Criminal Code na multiple murder, ito ay punishable ng fifteen years imprisonment. Imposible rin di umanong pumatay ng sampung tao at maitago ito kung hindi ito pinagplanuhan ng maigi. Mariin namang tinanggi ni Irsyad ang sinasabi ni Ryan na relasyon. Ang kabutihang pinapakita di umano niya sa estudyante ay binigyan nito ng romantic meaning. Ayon pa sa guro, hindi niya alam na bakla ito. Marami din umanong kasinungalingang sinabi sa kanya ang lalaki, tulad ng pagiging ampun at pagkakaroon ng brain cancer. Tinaningan din umano ito ng mga doktor na hindi na magtatagal sa mundo. Nang ni-invite ni Irsyad si Ryan sa kanyang nalalapit na kasal sa isang babae, nakita di umano nito ang matinding galit sa mukha ng lalaki. Dahil sa takot para sa sariling kaligtasan, sinuntok niya si Ryan saka kumaripas ng takbo. Hindi rin daw ito tumigil ng pagpapadala sa kanya ng mga text kung saan ni-express nito ang galit sa dating guro. Ang pagkabigo nito sa unang pag-ibig ang sinasabing nagtulak sa lalaki para gawin ang kanyang unang krimen. Ayon kay Doctor Sarlito Sarwono na isang psychologist, ang pagkakakita di umano ng pagtataksil ng sarili nitong ina ay isang shocking experience sa batang Ryan na nagbigay dito ng trauma. Mariin namang tinanggi ng mga magulang ni Ryan ang sinasabi nitong nasaksihang pagtataksil. Ang pangyayaring ito rin ang sinisisi ni Ryan kung bakit naging miserable ang kanyang kabataan. Sa isang press conference, sinabi ni Rudy Herdisampurno na Head of Public Relations of East Java Police Kombes Pol Puji Astuti, meron di umanong mga witness na lumabas na nakitang nakikipag-away si Ryan sa tatlo nitong biktima. Pinangalanan ang tatlo bilang sina Vincentius Yudi Prayono, Guru Secho Pramono at Grady Adam. Noong Miyerkules, November twenty-six, two thousand eight, sinimulan ang trial ni Very IDHAM Henyansyah sa District Court of Depok, south of Jakarta. Sinimulang dinggin ang isa sa eleven counts of murder na isinampa sa kanya. Hinihinalang nagsimula itong pumatay noong two thousand six. Nakuha din nito ang nationwide attention pagkatapos itong maaresto noong July fifteen, two thousand eight. Una siyang tinawag ng media bilang The Butcher of Jombang. Nang pumasok ito sa courtroom, kinanta pa nito ang Please Understand Beloved para sa mga reporters. Sinabi rin nitong handa siya sa anumang sentensyang ipapataw sa kanya. Ang pagkakadiskubre ng katawan ni Heri Santoso sa kalye ng Jakarta ay nagbigay ng lead sa mga otoridad para matagpuan pa ang sampu na hinihinalang biktima rin ni Henyansyah sa garden ng kanyang mga magulang sa Jombang. Ayon sa investigasyon, sinasabing crowbar ang murder weapon nito at matinding selos naman ang motivation nito sa mga krimen. Wala ring pinipiling oras si Ryan sa pagpaslang.
Ang kanyang indictment ay binasa ng apat na member ng prosecution team. Hinihinalang ang kanyang krimen ay premeditated dahil nihanda nito ang isang kutsilyo at fifty-one centimeter na metal bar bago ni-invite si Henry sa kanilang rented house sa Margonda area sa Depok noong July eleven. Patunay di umano dito ang paghiram nito ng kutsilyo sa isang malapit na cafeteria sa kanilang apartment. Ni-demand ng prosecutor na patawan ito ng kamatayan sa murder at dismemberment kay Santoso. Ang krimen di umano nito ay karumal-dumal at merciless ayon kay Prosecutor Budi Hartawan Panjaitan. Fully aware din ito sa kanyang ginagawa at alam ang posibleng consequences. Niplano rin di umano nito kung paano niya papatayin si Harry Santoso. Ilang beses din siyang nakitang nagpupunas ng kanyang luha habang nagsasalita ang prosecution team. Mga kilos na binatikos ng media at sinasabing crocodile tears lamang, ito di umano ay nagsisisi lamang na siya ay nahuli pero hindi sa mga krimen na kanyang ginawa. Kinagulat naman ng defense team ni Ryan na pinamumunuan ni Kasman Sangaji nang sinabi ng prosecutor na niplano nito ang krimen ni Santoso. Ito di umano ay fatal error dahil ito ay binase lamang sa assumption at opinion ng publiko. Nagtestify din ang nobyo nitong si Noval na hindi na nakita sa crime scene ang mga ginamit nito sa pagpaslang. Ni-adjourn ni Swija, ang head ng panel judges, ang paglilitis ng isang linggo para makapaghanda ang defense team ni Ryan dahil hindi na ito nag-o-object sa lahat ng binabatong alegasyon ng prosecution team. Ang trial ni Very Idham Henyansyah ay tumagal ng apat na buwan. Sinasabing ang motivation ni Ryan sa pagpatay ay ang psychological dislike nito sa kanyang biktima saka ito nanakawan. Ang kanyang krimen ay nagdulot di umano ng lungkot sa pamilya ng mga biktima at pag-aalala sa komunidad. Ang kakilakilabot na katangian ng krimen ay nagsilbing aggravating factor at si Ryan ay patuloy na magiging banta sa lipunan. Hindi rin ito pinapahalagahan ang buhay na binigay ng Diyos, ayon naman sa Chief Judge. Wala nang nabigla nang napatawan ito ng kamatayan by firing squad sa karumal-dumal na krimen ni Harry Santoso noong April six, two thousand nine. Bago lumabas sa courtroom, ngumiti pa ito saka sinabing ang lahat ay mamamatay at siya di umano ay handa na. Napatawan din ng sampung buwang pagkakabilanggo ang nobyo nitong si Noval. Iginigiit naman ng ama nito na ito ay baliw at hindi dapat pinatawan ng kamatayan. Plano din ng kanyang defense team na magsumiti ng apila. Siya ngayon ay nakakulong sa Kesambi Penitentiary sa Cirebon at hinihintay ang kanyang kaparusahan. Pagkatapos ng kanyang trial, binansagan itong singing serial killer. Madalas din itong kumakanta habang nakasuot ng mahabang puting balabal na tinernuhan ng puti ring skull cap para aliwin ang mga court officer, fellow inmates, at media audience. Noong February two thousand nine, nag-release ng autobiography si Henyansyah na pinamagatan niyang The Untold Story of Ryan. Nakasaad dito na siya ay dating Quran recital teacher at minsan ding naging isang modelo. Ang libro ni Ryan ay merong mapa ng kanilang bakuran sa rural East Java. Nakasulat din ang initial ng pangalan ng kanyang mga biktima sa exact location ng saan ito matatagpuan. Sinasabing si Ryan mismo ang gumuhit nito.
Hindi rin tinago ni Ryan ang pagiging bakla at nag-confess na lahat ng kanyang biktima, maliban sa tatlo ay mga katulad niya. Ang kanyang mga biktima di umano ay nagparamdam sa kanya na siya ay mababang uri ng tao, pakiramdam na hindi niya matanggap. Hindi umano lahat ng tulad niya ay puro kapusukan ang gusto. Mahalaga di umano sa kanya ang love at loyalty. Ang magiging kita ng initial print ng kanyang autobiography na umabot sa four thousand print run ay sinasabing mapupunta sa ina ni Ryan. Nag-record din ito ng sariling album kung saan meron itong twelve pop songs. Isa sa mga ito ay ang Please Understand Beloved na sinulat ng nobyo niyang si Noval. Ang album ay merong title na My Last Performance na scheduled for release sa kaparehas na taon. Sinulat di umano niya ang kanyang mga kanta para sa mga mahal niya sa buhay. Ang Forgive Me Mother ay inaalay niya sa kanyang ina. Ang isang kanta na merong title na Sun ay tungkol di umano sa magkasintahang nangungulila sa isa't isa dahil sila ay pinaghiwalay hanggang sa kamatayan. Si Very Idham Henyansyah ay nakakuha ng kakaibang prison popularity. Habang napapahanga nito ang kanyang mga inmates dahil sa karisma, wala namang duda na ito ay guilty sa kanyang mga krimen. Ayon sa abogado ni Henyansyah, didinggin ang iba pang murder ng kanyang biktima sa Jombang, separately. Humarap si Ryan sa kanyang appeal hearing sa Bandung High Court, kung saan hinain ng kanyang defense team na dapat di umano ay napatunayan itong insane sa ground ng pagiging isang psychopath. Isinumite rin ng abogado nitong si Nyoman Rai ang isang assessment na ginawa ng isang Canadian psychiatrist na formal na nagbigay ng diagnosis kay Ryan. Ang psychopathy ay ni-characterized bilang charming, nakafocus sa self-worth, lack of remorse, pathological liar, lack of empathy, impulsive, poor behavioral control, aggressive narcissism, at socially deviant lifestyle. Ang mga mental health experts ay nanatiling skeptical sa sinasabing diagnosis ni Ryan. Kahit di umano magtagumpay ito sa kanyang appeal at maiwasan ang death penalty, ito ay posibleng manatili sa mental hospital habang buhay. Inamin naman ng ama ng binata na si Ahmad Masikur na wala siyang alam sa psychopathy dati, pero nang narinig niya ang tungkol dito, one hundred percent di umano siyang sigurado na ang anak ay isang psychopath. Umaasa rin itong tatanggapin ng korte ang kanilang evidence at mapapalaya ang kanyang bunso. Ibinasura ng High Court ang appeal nito noong May nineteen, two thousand nine. Noong July five, two thousand nine, nireject ng Supreme Court ang review application ni Ryan ayon kay Supreme Judge Artidjo Alcostar. Pinagtibay din ang una nitong sentensya noong August thirty-one, two thousand nine. Noong October one, two thousand sixteen, at Pancasila Sanctity Day, nag-apply ng clemency si Ryan kay Indonesian President Joko Widodo. Pero ito ay na-deny din. Ang psychiatric examination na ginawa ni Doctor Ronnie Subagio ng East Java Regional Police kay Ryan ay nirelease noong July thirty-one, two thousand eighteen. Wala di umano itong sign ng psychosis o anumang mental disorder. Ang kawalan nito ng empathy at behavioral control ay dahil sa pagiging impulsive nito. Ang sense of reality rin ni Ryan ay normal. Ginawa niya ang mga krimen consciously at naiintindihan ang consequences ng kanyang action. Ni-hand over din ng Supreme Court ang kaparusahan ni Very Idham Henyansyah sa Attorney General. Ang implementation ay re-regulate ayon sa District Attorney's Office.
Noong October two thousand ten, ni-announce nito ang planong pagpapakasal sa isang female convicted drug dealer na si Eni Wijaya na nakilala niya noong two thousand eight sa Jakarta Police Narcotics Detention Center. Nakalaya na ito sa Pondol Bamboo Penitentiary noong September two thousand ten. Isa sa mga dahilan na sinabi ng lalaki kung bakit niya papakasalan si Eni ay para ma-fulfill nito ang hiling ng kanyang ina na maikasal siya sa isang babae. Ang Indonesia ay ang number one country sa mundo na merong malaking population ng mga Muslim. Umaabot ito ng two hundred two million katao. Pinaniniwalaan sa kanilang religion na ang pagkakaroon ng kasarian maliban sa babae at lalaki ay against sa natural disposition o fitra na nilikha ni Allah para sa mga tao. Ito rin ay kino-considered na kasalanan. Dahil dito humaharap din sa intense scrutiny ang mga organization tulad ng Arus Pelangi at Gaya Nusantara. Ayon kay Ryan, ang galit ay kanyang weakness dahil pag siya ay nakaramdam ng matinding galit, hindi na siya nakakapag-isip ng maayos. Hindi rin di umano nito alam ang tunay na dahilan kung bakit siya pumaslang. Nagpahayag si Ryan sa kagustuhang i-carry out ang kifarat bago pa man siya mabitay, ayon kay Taufik Rokman na head of the Cirebon Class one Prison kung saan ito nakakulong. Ang kifarat ay isang uri ng fasting kung saan hangad nitong matabunan ang kasalanang nagawa ng isang tao para hindi na nito maapektuhan ang buhay nito sa mundo o sa afterlife. Ito di umano ay kailangang gawin ni Ryan para tanggapin ni Allah ang kanyang pagsisisi sa mga nagawang kasalanan. Kino-consider ng bansang Indonesia ang pagbabago sa kanilang criminal code regarding sa kanilang capital punishment. Ang proposed changes includes ang probationary period at possibility na mapalitan ang mga nasentensyahan ng kamatayan sa life imprisonment. Ayon kay Papang Hidayat ng Commission for Missing Persons and Victims of Violence, kailangan di umanong ma-revise ang eleven legislation para ma-abolish ang death penalty sa bansa. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pagsisentensya ng kamatayan ng Indonesian Court kahit na wala pang binibitay mula ng taong two thousand nine. Sinasabi rin merong ninety-eight inmates na kasalukuyang nasa death row, kasama na dito ang tinaguriang singer serial killer na si Very Idham Henyansyah.